Okay, ito po si Ara. Ito po ako sa bahay ni Ara. Nakalimutan ko po magpatak ng alas sais. Ngayon ko na lang po ipapatak para mamaya isa na lang po ipapatak ko. Ayan po. Pasensya na sa mata ko, nakalimutan ko. Tao lang. Pindot ko ba? Ayoko na pindot ko nga. Ayan. Magpapatak lang ako. Ano ba ito? Letter N. Yan, napatak ko na po mga ka-video. Sana maging vlogger na kung may kwenta. Walang kwenta yung mga vlog ko.
Gagawa mo sabihin yan. Meron yan eh.
Pero ang dami nanonood, oh. Letter M muna. Yan, M. Sa bagong opera naman po, yung sa kakarton. Yung isa po, yung, yung nauna, yung kung ano, walang bahay. Parang ako. Yung bagong opera po, sa bago po siyang gamot. Yan. Bagong bigay lang, bigay lang po yung gamot.
Ah,
Yan, napatakan na po yung gamot. Sarado natin at ilagay na kagad sa kahon. Baka magkapalit. Diba, friend?
correct.
Baka magkapalit sila. Yung bago naging luma. Yung luma naging bago. So, ilagay muna natin ito sa lalagyan niya bago natin ipatak yung pangalawa. Ganyan po tayo. Maingat na po tayo.
Ako ay walang lakas ng loob.
So, tago na po natin itong isang M. Yan.
Ouch. Ay, thank you, Darnot. Nabusog na naman ako.
Very good yan. After po ng letter M, ito naman letter P ang ipatak natin. Mga ka-P G H. P G H <laughs> na. Hindi na ka-B D O. Yan po. Ito po yung P. Nababasa ko na po siya. Hmm. O, yan. Prednisolone acetate. Ito po, sa pag binili mo po sa P G H sa pharmacy nila ay four hundred. Sa labas po ay five hundred na. Baka sa Mercury Drug ay six hundred na. Naku po, mahal pala ito. Ang liit-liit no, pre, no? Ang liit-liit, mahal.
Nang,
Ng gamot, yung pampatak. Pero malinaw po pag ano, yung mata ko.
Ayan. Napatak na po natin yung dalawa sa kaliwa. Yun po yung unang binigay na gamot. Ayan po, ito po, ayan.
Hmm. Alright, Diyos ko.
Ayan po. Sana po gumaling yung mata ko at nakapagtrabaho na po tayo. Kumita na po tayo. Ibalik natin yung mga yung mga tumulong sa atin ay matulungan na rin natin. O kaya ay makabawi man lang kahit sa sarili ko lang muna. No, friend, no?
Okay.
Unahin po muna natin natin sarili natin sa lahat ng bagay. Di ba, friend? Kaya ikaw, may trabaho ka na, unahin mo muna yung sarili mo. Ito po yung ano, letter P, pred, prednisolone a, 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 acetate.
Prednisone.
Ito naman po yung pangalawang ipapatak natin sa kanang kamay. Ito po ay bago, bigay lang po. Kasi po nilakad ko po lahat yan mula sa city, mula po sa P G H, papunta ng City Hall, papunta ng L G U. Marami po pong pinagla nilakaran yan bago makarating ng PhilHealth. Sama po si Ara noon, member prep. And then, ah, uh, mag-P G H kami ng beses. Pila kami. Yung mga sumunod na araw, hindi na kami pumipila. Dire-diretso na kami pasok. Kasi po may schedule na. Ito po yung pangalawang gamot. Acetate. Hindi po acetate. Acetate.
Acid.
Okay. Patak na po natin sa kanang bagong opera ng mata. Kahapon na ako na opera. At ito ang linaw-linaw na na aking kinabuhayan. Sabi nga na sa Meralco, may liwanag ang buhay. Patak na po natin.
Ang dali. Hmm. Oh, ito sa'yo. Hmm.
Kumakain din po siya ng manok.
Hindi, ano. Tawag dito.
Tago na po natin si prednisolone acetate.
Hmm.
Yan, sa bag po. Magkaiba po kasi yan yung isa po. Ito po yung bago, yung isa.
Tapos ka na uminom, friend.
Oo, okay na. Thank you. Thank you, friend.
Yes, hugasan ko lang muna ako.
Ay, pengin mo na pam pam pamunas dito.
Ang ano?
Pamunas. Punasan mo na.
Hindi, sige, kaya lang.
Hindi, para di ano. Oh. Ayan po si Ara, talikod lang po muna.
Ako ay wala.
Busy. Busy. Ako po ay maglalagay na po ng salamin. Nakapagpatak na po ako ng Pampatak sa mata. Yan. Malinaw na po mata ko. Salamat po kay Lord. Salamat po sa mga tumulong. Kasama po si Ara doon. Kahit na hindi siya naglalakad, basta ako kasama niya, maglalakad ka. <laughs> Exercise naman yan. Di ba, Fred?
Correct.
O sumeksi ka na, medyo tumataba ka na naman.
Mm.
Di ba? Sabi nga nila.
Pero buyag.
Oo, pero buyag, pero may bayag.
Payat na.
Pero walang tao, friend. Wala tayong mambuking. Kung kailan na walang tao, no? Mahirap tayo.
Correct. Wala tayong ano. Buti pa yung pera.
Pwede bang uminom dito na may boilet?
Saan?
Dito sa ibaba?
Pwede naman. Before.
Baka magalit.
Saan kaya punta si Papa ko?
Papasok, di ba?
Ang gabi?
Oo, ako, panggabi rin ako eh.
Layo pa naman ang ano niya, pinapasa, pinapasukan.
O, ayan. Seven minutes na po ang vlog. Tapos na po tayong mag, ano, magpatak ng gamot. Ayan po. Mamaya pong alas otso, si Letter P naman po ang papatak natin. Si Prednisolone. Ah, oras-oras po ang patak. Parang taxi rin yan. Uh, o, di ba? For this time, di tayo po nagpatak na may takip. <laughs> Hindi po tayo tanga ngayon. Uh.
Manood ka na lang.
And friendship, congratulations sa trabaho mo bukas.
Yes? Yes.
Balitaan mo ko ano mang kaganapan bukas. I-chat mo, i-text mo, i-video mo.
For sure.
At si May, isang linggo pa lang doon si May.
Si may isang linggo pa lang.
Oo.
At least, di ba?
Ayan po, eight minutes na po ang video. May thirty-four, thirty-six seconds. O, ayan po. Tapos na po kaming kumain. Salamat po sa friendship natin si Aracel Soriano, ang Diamond Star. Diamond ba? O Karat Star?
Ba't ba tayo?
Pangit naman pag Karat Star. Di ba yung diamond may karat?
Ha?
Di ba yung diamond may karat?
Mm-mm.
twenty-four K. Aracel Soriano ang ang Karat Star. <laughs> Karat Star ang sagwa. <laughs> Kinakarat.
Ah.
Karat Star. Because Diamond Star is Marcel Soriano and Aracel Soriano is Ara Kabili.
Ara is always Ara.
Ara man Kabili. Bakit minsan pag tinatype ko yung pag tinatype ko yung pangalan mong uh, Cara Cablage ay lumitaw ng asul.
Ay, nako, thank you, friend. Ayaw rin daw.
Oo, hindi lumi, hindi siya nagiging asul. Sa Facebook naman kita, di ba?
Sa ano lang yun. Kailangan i-ano mo siya.
Na traffic.
Oo, big letter.
Kahit nga hindi big letter, lumilitaw yun eh. Eh, yung nag-post ako ay lumitaw. Pero nag-comment ako, lumitaw na. <laughs> Naging asul na. Yan po si Friendship, masipag. Yan. Nabusog na po si Pichi Pichi, aso niya. Yung pusa rin kumain na.
Kailangan wala namang maglilinis ba?
Ito pa, oh, meron pa oh. Pasensya ka na, friend, pag ako'y bisita, hindi talaga ako kumikilos.
Maga.
<laughs> Pero pag nasa bahay ako, ayun, kilos na ako.
Ganun talaga.
Lalo na yung kwarto ko, nililinis ko talaga yun. Ngayon, pinawalan ako ng Ate Rose. Nakita niyo, naglilinis ako ng ano, yung mga kwarto sa itaas.
Sino?
Pinag, pinagbawa, pinagalitan ako.
Oh.
Sabi, wag ka mga magkikilinis-linis dyan. Mabinat yung mata mo.
Natawa nga ako dun eh. Ang galing mo talaga, no? Kung kailan ooperahan ka at naoperahan ka, tsaka ka magkikilos, maggiganyan-ganyan.
Mm-mm.
Dapat nagkikilos kayo, naghihinilata ka dyan.
Mm-mm. Pinagalitan ako.
Minsan kasi ganun tayo, yung excitement, baliktad.
Mm-mm.
Ako, pag na-excite ako sa trabaho, kunyari, papasok, kagaya nun, pasok ako, excited eh, formado, ganado ka ba mag-makeup?
At saka, tsaka, tsaka yung, ganun.
Hindi tumatagal. Pero pagka naman, parang si Jaya, di ba?
Mm, kulang.
Parang wala lang. Tiga mo, parang ikaw, wala ka, wala lang din sa'yo, tumatagal ka.
Matagal na siya ron.
Eh, pag parang feel na F na F mo, baka nagiging ano.
Eto. Wala, bayaan mo lang siya. Bayaan mo lang ano, kung ano mangyari.
Oo. So, hindi ako na masyadong na ano. Nung pinasok mo ako dito sa Agora, excited ako. Di ba, lagi pengkay. Ay!
Mm-mm. Huwag ka na masyado magpengkay.
Tagal naman pengkay.
Ano lang, pulbos-pulbos lang. Para hindi ka masyado matagal sa ano, sa salamin. Kasi pag pengkay-pengkay, wala rin naman pala yun. Pulbos lang, huwag ka na masyadong mag-ayos-ayos. Basta formal ka lang naka-damit ng maayos. Huwag mo gagaya si Darnot, parang Nora Aunor. Basta ano na maisuot, yun. Mana ako yung Nora Aunor eh. Hindi, ma, hindi pala ayos.
Oh. Oh. Si Mara. Oh! Yes! Ay! Yes, dear.
Wish sino yan?
Si Mario.
Sino Mario?
Ah, bakla. Ano yun?
Ah,
Okay po.
umalis na si Papa, wala naman.
So, ito po si Buboy Darnot. Babay na po ang video.
Ay, teka, nasa
Hindi po ito bangko. Ano yan?
Ah, nangihiram ng fifteen pesos. May barya pa ba ako? Parang naawa naman.
Ito po si Buboy Darnot. Babay na po ang mga taga-video. Bye-bye. Si Peachy.